Pasado alas tres kuwarenta ng hapon ng Biyernes, pinagsusuntok ng mga menor de edad ang estudyanteng ito sa labas ng kanilang paaralan sa Barangay Crescencia Village sa Baguio City. Sa video, makikita ang tatlong menor de edad na lalaki na pinagtulungang bugbugin ng menor de edad. Maya-maya pa, nagsitakbuhan ng mga ito at naiwan sa gilid ng kalsada ang binatilyo. Agad naman siyang tinulungan ng kanyang mga kasamahan. Ang insidente nakunan ng video at kumalat sa social media at agad namang naiparating ang insidente sa barangay. Ayon sa barangay, ang binatilyong binugbog ay student ng Guisad Valley National High School.
Mayroong sigurong hidwaan yung dalawang panig na yun, eh biglaan na lang na naglalaro yata yung, yung sinaktan, itong, yung, itong isa naman, eh, ah, sino si ganito, ganito? Siya, sabi daw ng ganun. Kaya bin, biglang inano siya, sinuntok.
Ayon sa barangay, naglalaro raw ng badminton ang biktima ng mga panahong iyon nang bigla itong lapitan ng tatlong menor de edad na lalaki. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang Guisad Valley National High School tungkol dito pero tumanggi silang magbigay ng pahayag. Pero tiniyak naman nila na iimbestigahan ito kung sakaling dumulog sa kanila ang mga magulang ng biktima. Dagdag pa ng barangay, dati nang nasangkot sa mga gulo ang biktima.
Pero actually yung batang to, nakikita ko mabait. Ewan ko lang kung mayroong hinanakit o kwan sa mga kaibigan, kaya doon na lang niya inaano sa mga galit niya siguro.
Inireport na rin ang insidente sa Baguio City Police Office pero wala pang pahayag dito ang Women and Children Protection Desk. Nakatakda namang kausapin ng barangay ang magulang at ang biktimang binatilyo tungkol dito para hindi na ito maulit.
Kung hindi pa makuha sa tatlong beses sa harapan ng punong barangay, punta na sa lupon tagapamayapa. Yun, sir. Kung talagang ayaw na niya, hindi na ayaw ko nang pumu- dalhin sa lupon tagapamayapa, ayaw ko ng, ng dalawang beses na kwan, gusto ko nang ilagay, eh, dalhin sa ganito, bahala sila kasi sila naman ang na, nasaktan, sir. Pero kung nakukuha pa rin sa pakikiusap, sa magandang ugnayan o pakiusap sa kanila, bakit hindi? Mas maganda kung maayos dito.
Pakiusap naman ng barangay sa mga magulang, kausapin at bantayan ang kanilang mga anak. Inaalam pa sa ngayon ang pagkakakilanlan ng mga nambugbog sa biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.